Ito na mga kabasketball, Game one ng N B A Eastern Conference Finals sa pagitan ng Boston Celtics at ng Indiana Pacers. Ayan na, ready ready na mga fans. Bahay ng Boston Celtics, ready ready na ang dalawang Jays ng Boston at syempre si Tyrese Haliburton at Pascal Siakam. Bakbakan na ito mga kabasketball, dalawa sa best sa Eastern Conference. Yan ang starting lineup ng Indiana Pacers. Syempre, Boston Celtics, wala pa rin itong si Kristaps Porzingis, pero nandiyan naman si Al Horford. Solid na solid ang depensa pa rin mga kabasketball. Jayson Tatum nagdadasal na makuha niya ang kanyang kauna-unahang kampyonato. Habang si Tyrese Haliburton naman, batang-bata, nag-aasam na makuha agad ang unang titulo. Umabante agad sa nine zero run itong Boston Celtics sa umpisa pa lang ng first quarter. Hindi makashoot itong Indiana kahit anong gawin nila. Talagang inaalat sila, tutok-tutokan na. Kanila pa ang offensive rebound pero talagang matindi ang depensa ng Boston Celtics. Palapit na sa double digits ang kalamangan nitong Boston Celtics sa tirang yan ni Jayson Tatum, pero binawi naman agad itong si Tyrese Haliburton sa kanyang long range bomb. Para sa mga mahilig tumalpak dyan at tambay ng mga sportsbook at game apps, pasok na sa Arena Plus. Bukod sa sportsbook at games, pwede mo pa mapanood ng live ang N B A, P B A at iba pang sports. Mag-register na. Scan lang ang Q R code na ito. Under six minutes lamang ang Boston, twenty-one to thirteen. Napakaganda naman ng step through na ginawa nitong si Jaylen Brown, parang traveling. Under two minutes nang akala mo lumalayo ng Boston, eto naman si Obi Toppin sa dalawang magkasunod. Nakamada, isang layup at isa namang napakagandang fadeaway jumper. Pero five straight points ang pinakawalan nitong Boston Celtics para ibalik ang kalamangan sa pito mga kabasketball. Pero itong si Obi Toppin, nag-iinit talaga mga kabasketball dito sa play nito. Pascal Siakam, inabot walang hesitation. Obi Toppin para sa tres, pasok yan. Tatlo na lang ang kalamangan ng Boston. Indiana, pinapatunayan na hindi sila pushover. Tignan nyo naman napakagandang ball movement na ginawa nitong batang ito papunta doon sa loob para kay Obi Toppin. Nag-iinit itong si Obi Toppin sa laro na ito. Ilang layup at may mga tres pa. Second quarter, nagkakainitan mga kabasketball. Al Horford naduguan dito sa play na ito. Tignan nyo naman ang ginawang depensa. Dire-diretso yung, uh, braso papunta sa muka ni Al Horford. Holiday, minamama itong si Tyrese Haliburton. Biro nyo naman, pinostihan mga kabasketball. Wala na siyang nagawa ron. Sampu na lamang. Jayson Tatum hindi mag-init dito sa laban nito. Pero halfway sa second quarter, ayan ang kanyang dakdak. Malinis na malinis laban dito kay Obi Toppin.
Talagang pumupunta sa kanya para medyo naman makakaambag siya ng uh, maganda-ganda para mas mahirapan ng Indiana Pacers. Under two minutes dito sa second quarter. Ito na ang equalizer. Itong Indiana Pacers sa play na ito. Still scrambling for the loose ball. Nauwi pa rin dito sa Indiana sa dakdak na ito. fifty-seven all. Nagkakamainitan na talaga mga kabasketball. Lamang ng dalawa ang Boston Celtics. Ito na naman, tatabla na naman itong Indiana sa layup na ito ni Nesmith at nagkakaangasan pa itong si Jayson Tatum at itong si Nesmith inabot ang bola. Jayson Tatum gusto, referee pa ang mag-abot sa... Pero bago matapos ang second quarter, ito ang panabla na ginawa nitong si Tyrese Haliburton para tapusin ang first half, sixty-four all mga kabasketball, mga batang Indiana, buhay na buhay sa Boston. Third quarter, gigil na ang mga fans ng Boston Celtics. Under ten minutes, breakaway nitong si Jayson Tatum pagkatapos silang ma-steal ang bola. Lamang sila ng dalawa. Halfway mark ng third quarter, lamang ang Boston eighty to seventy-five. Humihigpit na ang kanilang depensa dito sa napakagandang play na ito ni Holiday. Kinuha niya ang charge. Unti-unti nang napupunta sa Boston Celtics ang momentum sa laban na ito. Patuloy ang kanilang pag-atake. five-minute mark, etong layup na ito ni Jayson Tatum nagbigay ng double-digit lead na naman sa Boston. eighty-six to seventy-five. Under five minutes ang natitira sa third quarter. Under three minutes remaining sa third quarter, momentum na sa Boston pero lumalaban pa rin itong Indiana Pacers. Napakagandang ball movement para ibaba ang kalamangan sa onse, ninety-two to eighty-one. Napatime out tuloy ang Boston. Pero nung mukhang umaalagwa na itong Boston Celtics, heto na naman itong Indiana Pacers. Tres at isang atake naman itong si Pascal Siakam. Under one minute sa third quarter. Apat na lang ang kalamangan ng Boston, ninety-two to eighty-eight. Last thirty seconds ng third quarter, anim lamang ng Boston Celtics. T J McConnell nilagay ang bola sa kanyang mga kamay, pati ang tira. Pasok yan, fade away. ninety-four to ninety. At kasunod nun ay kumuha pa ng offensive foul. Yan dyan sa screen na yan. Huling-huli ng referee, T J McConnell. Ganda ng nilalaro. Final seconds ng third quarter, naipasok pa ni Tyrese Haliburton ang impossible shot na ito. Umalog pa mga kabasketball. Gigil na gigil. Isa na lang ang lamang, ninety-four to ninety-three. Tignan nyo naman ang tira na yan, oh. Double clutch. Saktong-sakto.
Isa lang ang lamang pagpasok ng fourth. Momentum nasa Indiana Pacers, hindi makalayo-layo itong Boston Celtics. Lamang sila rito ng tatlo, one oh two ninety-nine, pero agad namang binawi itong si T J McConnell sa talagang namang paikot-ikot pang parang trumpong layup na yan, mga kabasketball. one oh two one oh one, under eight minutes remaining. Bayaning bayani itong si T J McConnell, mga kabasketball. five minutes forty-seven seconds. Momentum napupunta sa Indiana at pati ito mga tawag ay napupunta sa kanila. At sa five minute mark, ito ang panglamang na banat. Itong si Pascal Siakam galing sa assist ni Tyrese Haliburton. one minute mark, one hundred fifteen to one hundred twelve. Ito ang napakagandang depensa ni Tyrese Haliburton. Akala ni White nakawala na siya, supalpal. Under one minute na lang, one fifteen to one oh twelve. Bentahe para sa Pacers. thirty-nine seconds, one seventeen one fourteen. Nakawala si Jayson Tatum pero sablay. Step up talaga ang depensa nitong Indiana Pacers at ang Boston nakakatira naman pero parang minamala sila. Dalawang attempts pa yan, mga kabasketball. Jayson Tatum fade away, hindi pa rin umubra. Crucial call naman, mga kabasketball, one seventeen one fourteen, eight point five seconds remaining. Nagkatapikan pero hinabol pa nitong si Pascal Siakam ang bola. Last touch para sa Indiana Pacers. Kitang-kita sa video na hinabol pa niya ang bola na ito habang papalabas ito. At yan ang pinagsisihan nitong Indiana Pacers dahil sa eight point five seconds na yon, nakawala itong si Jaylen Brown sa kanto. Swabing swabe to tie the game, one hundred seventeen all. Boom! Under three minutes, mga kabasketball, magandang depensa ang pinakita nitong Boston Celtics. Naagaw nila ang bola, nauwi sa isang fast break kay Jayson Tatum na foul, mga kabasketball. Go ahead basket para dito kay Jayson Tatum, one hundred twenty-one to one twenty. Sumunod na play na foul naman nitong si Derrick White si Haliburton sa isang breakaway sana na three-pointer, three free throws na ipasok ni Haliburton para kunin ang kalamangan ng dalawa. Nabawi naman agad ng Boston Celtics ang kalamangan at eto pa nga ang mukhang dagger three nitong si Jayson Tatum, may bantay pa, pasok. Lamang na ang Boston Celtics ng apat, mga kabasketball. Under twenty seconds, atake naman itong si Pascal Siakam, one twenty-nine to one twenty-five. Pressure-packed free throws para dito kay Holiday. Una, pasok.
At ang pangalawang free throw, pasok din mga kabasketball, one thirty-one one twenty-five, sixteen seconds remaining. Pangalawang free throw ni T J McConnell hindi pumasok pero tinawagan ng foul dito si Jayson Tatum. Walang kaduda-duda, inaakap na nga talaga, oh, di ba? Dito pa sa likod, yan. Niyapos na mga kabasketball, eh, di ba? Pangalawang free throw nitong si Obi Toppin. Pasok one thirty-one to one twenty-eight, twelve point nine seconds. Dagger free throws para dito kay Jayson Tatum, one thirty-three to one twenty-eight, less than nine seconds. At nasurvive ng Boston mga kabasketball ang Indiana one thirty-three to one twenty-eight sa overtime. Sa mga mahilig tumalpak dyan, pasok na sa Arena Plus. Lahat ng paborito mong sports nandito sa Arena Plus. Para mag-register, iscan lang ang Q R code. At may bonus na eight hundred fifty pesos para sa first-time users. Pwede mong ilaro sa sports o iba't ibang klaseng game sa loob ng Arena Plus. At ang maganda dyan ay pwede kang makapanood ng paborito mong sports kasama ang N B A at P B A sa loob ng app basta meron ka lang account. Kaya pasok na sa Arena Plus, iscan lang ang Q R code.